Hi guys, for today's video, yan, papunta kami ng anak ko sa tayo papunta ka, baby? Papunta kami ng Cavite guys. So yan ang sasakyan namin. Papunta kami ng Lipa. Ang sasakyan namin ay itong, ayan, Bus Trasco, Lipa City to San. So ayan, papunta kami sa, dito kami sasakay sa Lipa. Bus Trasco, ditong maliit ditong bus na to ang aming sasakyan. Ayan. Tapos pagbaba namin ng Lipa, punta kami ng PITX. Ayan. Dahil meron akong titingnan doon, may nakapagsabi sa akin na meron daw pagdating ng Lipa, merong bus na may CR. So tingnan natin kung meron nga. So let's go! Let's go na baby! Bye-bye! Ganun, ganun. So what's up guys? Kararating lang namin galing San Juan. So sakay kami ng Batrasco, yung minibus. So yan, kasama ko yung anak ko. Hi! So may hanapin kami guys na bus, yung bus na Ceres. Nagpagsabi sa akin na maganda daw yung bus na yun at may CR. So hanapin natin guys, let's go. Tara. Be. Tara, tara na. Hanapin natin. Hanap tayo ng bus.
Rainbow lollipop. Rainbow lollipop.
So hanapin natin guys yung Ceres na bus. Hanapin natin yung Ceres na bus guys. Tara. Okay.
Airport kayo sir, airport. Saan ang punta niyo? Buendia, Magallanes, De La Rosa, Moa. Ano sir, oh, Skyway. Diretso ito.
Ayan guys. Yan tayo sakay. Tara. So yun nga guys, nakita namin yung bus namin sasakayan. Ceres bus. So yan, tara, let's go. Let's go. Puntang PITX. Tingnan natin guys kung may lakad. Yan.
3-7, 25 na.
Saan tayo? Be. Saan tayo? Dito tayo. Ha? Saan tayo? Dito tayo. Dito, dito, dito.
Mas malapit.
Oh, ayan. Diyan ka, diyan ka. Lakad na. Lakad na, yan.
May seatbelt. Seatbelt, oh.
Oo nga.
Ay, ang aking bag.
<laughs>
Ano siya, boss, ma'am? Chef, chef.
Magkano yung ganyan, boss?
Boss, Sir, 140 lang, boss, ang kilo.
Magkano?
Nasa sila mo sa boyfriend, kami sa ano.
Bakit hindi ito maganda, tatay?
Ha?
Ito.
Alin? Ito, nalalaba ba yan, oh? Ayan. Oh, ba?
Ang popcorn.
Hmm?
Buko, buko. Buko pie.
Nabababa yan eh.
Lamig. Lamig, tatay.
Lamig.